Ay talagang demonyo din na katulad po ni Quiboloy. Paano ko nasabi? Mamaya po papaliwanag ko sa inyo kung gaano po kademonyo yung Marcoletang ito. Itong malaking matang itong ito na masasabi mo talagang diablo rin katulad ni Quiboloy.
Mr. Chair, yung vlogger na yan, ang pangalan niya sa social media is Epifanio Labrador. Hindi ko po siya kilala. Narinig po ninyo kung murahin niya yung aking relihiyon na kinabibilangan. At pati po ako'y pinagmumura niya, tinawag po niya akong demonyo, lahat. Kaya siguro po pati itong mga ganitong klaseng tao ay may patawag din natin. Are people that can probably criticize us to the
Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli na naman po, eto na naman po, sikat na naman po si Epifanio Labrador kasi ipatatawag na po siya sa Quadcom. Yun pong Quadcom, ito po yung mga congressman. Ito po yung mga congressman na nag-iimbestiga sa mga anomalya. Eh ngayon po, dito naman po sila magtatapik sa mga fake news. Baka sabihin nyo, fake news po ang sinasabi ko na ipatatawag ng mga congressman si Epifanio Labrador. Pakinggan pa po natin.
height of even abusing their rights.
That is precisely the objective of this hearing, Representative Marcoleta. So, are you requesting that Mr. Epifanio be called to the, be invited for the next hearing?
By all means, Mr. Chair, I will thank you for that.
Yeah, request.
Yun, napanood po ninyo na ipatatawag ng Quadcom o gustong ipatawag ni Congressman Marcoleta na ngayon ay tumatakbong senator si Epifanio Labrador kasi ito po yung vlogger. Alam na po natin, kilala na po ninyo kung sino po si Epifanio Labrador. Ito po yung vlogger na palamura at mga nagbibintang ng walang mga matibay na ebidensya, lalong-lalo na po sa panig po ng mga iglesia ni Cristo. Kaya ito po, sikat na po, sikat na naman po si Epifanio Labrador. Ito po, mga congressman na. Congressman na ang magpapatawag sa kanya. Ito po, pakinggan pa po natin ang sinasabi ng mga congressman. Epifanio, baka naman, sikat ka na. Ito po.
To ask them to be present here again. So let me now proceed, Mr.
And
Marcoleta, to other matters.
may I ask that the short video, Mr. Chair, be shown, because that will provide context already.
In that case, Comsec, please.
Pakinggan po natin yan. Kung kayo po ay bago pa lamang, oh.
Ng Iglesia ni Manalo. Ha? Iglesia ni Manalo na Diablo na nagsasabing iglesia daw ni Kristo. Itong si Marcoleta ay talagang demonyo din na katulad po ni Quiboloy.
Yun.
Paano ko nasabi? Mamaya po papaliwanag ko sa inyo kung gaano po kademonyo yung Marcoletang ito. Itong malaking matang itong na masasabi mo talagang diablo rin katulad ni Quiboloy.
Mr. Chair, yung vlogger na yan, ang pangalan niya sa social media is Epifanio Labrador.
Ayan po. Yun, Epifanio, sikat ka na.
Hindi ko po siya kilala. Narinig po ninyo kung murahin niya yung aking relihiyon na kinabibilangan. At pati po ako'y pinagmumura niya, tinawag po niya akong demonyo, lahat. Pero hindi po ako kumikibo. Ang sinasabi ko lang, kung tayo'y talaga ay i-address po natin ang mga ganitong klaseng paninira na mga narratives, ay siguro po pati itong mga ganitong klaseng tao ay maipatawag din natin.
Yun.
Ako po,
<laughs>
kahit na po ano pang sabihin nila, I will just stay as I am. As transparent and as accountable as I am. Because right now, what we need are people that can probably criticize us to the height of even abusing their rights.
Yun.
Pero ako po, walang problema sa kanila. Ay,
Sabi ko nga po, lahat po tayo ay may karapatan na magpahayag po ng mga sarili nating mga opinyon. Pero huwag tayong mag-a-abuse. Huwag natin aabusuin yung ating karapatan na kahit sino na lang eh, pagmumurahin natin. Katulad po ni Marcoleta, pakinggan pa po natin.
darating din po ang panahon that these people will be rendered useless. At wala nang maniniwala sa kanila until time will come na masasabi ng tao that they are stupid, useless people and they are simply liars. Tayo po, ang ating role lang eh, basta ayusin lang po natin ang ating pagsisilbi. Kahit ano pong sabihin nila sa atin. Tingnan po niyo yung pagmura nila sa akin. Wala naman po akong hindi ko po makilala yan eh. Kung murahin niya po ako eh parang
Teka nga po, sabi ko nga po eh, nung mga estudyante tayo, mga nag-aaral tayo ng elementary, di ba hindi naman po itinuro sa atin ang pagmumura. Wala naman po sa aklat o sa mga libro na maganda po ang pagmumura sa kapwa-tao. Di katulad po ni Epifanio Labrador. Ito po, palamura po. Kung sino na lang po eh, mumurahin niya. Di ba yung magulang niyo, kaya nanay niyo, murahin. Murahin ng ibang tao. Ano ang mararamdaman ninyo, di ba? Kaya Epifanio Labrador, aabangan namin at aabangan ko na ikaw ay maimbitahan, na ikaw ay pumunta sa Quadcom para magpaliwanag ka bakit mo minura, bakit mo pinagmumura si Congressman Marcoleta, di ba? Kaya baka natatakot ka na. Epifanio Labrador, ayan, dumarami na ang mga kaso mo, Brad. Sabi ko naman sa iyo eh, magbagong buhay ka na, di ba? Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at kayo pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At para po kay Epifanio Labrador na hanggang ngayon eh hindi po nagtatanggal ng kanyang face mask. Eh bago na po yung kanyang face mask, pero hindi pa rin po siya nagtatanggal ng face mask. Halatang halata po na may itinatago po si Mr. Epifanio Labrador, di ba? O sige po, maraming maraming salamat po sa panonood natin at mag-comment po kayo sa ginawa nating pagbablog ngayon.